Sa Zamboanga City, mahigit 2 milyong piso na halaga ng suspected shabu ang nakumpiska ng otoridad sa magkakahiwalay na operasyon kung saan arestado ang apat na high-value individuals. Ang blotter sa report. Dakong alas 6:20 ng gabi, araw ng Biyernes, December 5, nang ikasa ng otoridad ang operasyon sa Ledesma Compound, Barangay Baliwasan Grande, Zamboanga City. Timbog ng otoridad ang isang 38 years old na lalaki mula Barangay Baliwasan at isang 33 years old na lalaki mula Patikul, Sulu. Nakumpiska mula sa mga ito ang humigit kumulang 50 grams ng hininalang shabu na may standard drug price na 340,000 pesos. Agad na isinailalim sa pagsusuri sa Zamboanga City Forensic Unit ang nakuhang ebidensya, habang dinala sa kustodiya ng ZCPS-5 ang mga sospek para sa pagsasampa ng kaukulang kaso. Samantala, bandang alas 9:30 ng gabi, isa pang operasyon ang isinagawa ng otoridad sa Purok 1, Barangay Sinunuc, Zamboanga City, kung saan naaresto ang isang 25 years old na lalaki mula Looc, Jolo, Sulu at isa pang 30 years old na lalaki mula Barangay Kasanyangan, Zamboanga City. Nasamsam mula sa mga ito ang limang heat-sealed sachets ng hininalang shabu na tumitimbang ng humigit kumulang 250 grams na may standard drug price na 1,700,000 pesos. Isusumite ang mga ebidensya sa Regional Forensic Unit 9 para sa pagsusuri, habang ang mga sospek ay dadalhin sa ZCPS 11 Detention Facility para sa inquest proceedings at pagsasampa ng kaso. Pinuri ni Police Brigadier General Edwin Quilates, Regional Director ng PRO 9, ang mahusay at koordinadong operasyon ng lahat ng sangkot na unit. Aniya, ang pagkakadakip ng apat na HVI sa loob lamang ng isang araw ay patunay ng matibay na paninindigan ng PRO 9 na buwagin ang mga drug network, alinsunod sa direktiba ng Chief PNP, Police Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Jr. Nanawagan din ng PRO 9 sa publiko na maging mapagmatyag at patuloy na makipagtulungan sa mga otoridad upang makamit ang isang mas ligtas at drug-free na Zamboanga Peninsula at Sulu.